Sure. And noting na si Mira. Where is Mira? Where is Mira? Okay. Where is Mira? Where is Mira? Where is Mira? <laughs> where is Mira? <laughs> oh, where is Mira? Where is Mira? Here, I am. mo. Oh, ayan naman wow. eh. eat na, Mami. Uh -oh. Ito na. Uh-oh. Ito na, ito na. Uh-oh. I see you. I see you. Where is Mira? Where is Mira? Hello, where is Mira? I can see Mira. I can see Amira. Wah, wow, ayun si Abira, itna siya. Oh! Ala. Where is Amira? Where is Amira? Ayun. Ah. Where is Mira? Where is Mira? Ah, oh, itna, itna si Mira. Hi, hi guys, sabi mo guys. May nakapikit na naman siya para hindi siya ma... Okay, hi guys. Look guys, si Amira is eating. Later na lang, mami. Ayaw niya eh. Later na lang. Dali na, tayo. Eat na tayo. Lala, naging manok na siya. Asan yung manok? Where's the chicken? Ha? Huh? O, oh, eat na si chicken. Eat na ang chicken. Eat na. Okay. Eat na yung chicken. O, oh, eat na. What's that? Ha? Huh? Mira. Eat egg muna. Naku, anong kinukuha niya? Laruan niya? Hindi, sapat. Oo. Oo. oh Ah, kaya niya kinuha para makaakyat siya. -mm. Yan <laughs> mo pag siya. Welcome oh, pag pagpag ng paa. Oh, sabay po. Sabay sa face. Up. Up. Want. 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 Okay. Okay, sige, Whoa. bye. Bye-bye oh. ka na. Bye-bye, guys. Ba Oh, eat na muna oh, okay. si Mira. Oh. <laughs> Isa na ko lang yung <laughs> Hala! Nating, up ka. Hala! Hala! I pango. <laughs> Ikaw mag-ano ka kay mama, halang pango. <laughs> Ay. <yeah. laughs> pang sino pango? Ha? Turo mo sino pango? Dali point mo sino pango? Mira. Ay, nando doon. Ayun mo. oh. Yung nando doon <laughs> yung, yung pango. <laughs> sino pango? No. Let's look. Wow. Hala. Mana nanat? Hala pango. Hala, Hala. Hala. Pangok. Pangok. Hala pango. <laughs> pango. Say pango. Hala. Oh, say pango. Oh, oh, oh. Say pango. say pangok. You say say pango. Ha, pa. pa sino? Say pang. yeah. pango. Pango. Yeah. You say pa? Yeah. You say pa? Pa? Yeah. <laughs> Banat. Not... <laughs> pa? <laughs> you say pa? Yeah. Ay? Ano sabi niya sa'yo? Yes? What? gusto mong bumaba? Eee. Para ka lang stop toys. This is our Loki. Our baby boy. Our baby boy. Our baby boy. And Mira. Where is Mira? Mira! Mira! Up! Mira. Oh. Mira and Loki. Uh-oh. Okay. Picture one, two, three. One, two, three. Uh oh. Ah, Mmm, mmm, yum, yum, yum. Bye. Say bye guys. Oh, eh, hi Loki. Hello Loki. Hi. Ikaw din! den? Hello. Arf! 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 Ayun na, dog ikaw. Dog ikaw. Ay, dog! Ay! Ayan na yun, malapit na, na yung dog. Hi! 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 sa mga pamasahe pa sa bukas guys. Mama, what do you want? I like taho. Oh, okay, he Thank you. Thank you, Mia. I am Mia. Wow, sarap namanya ng clay. O, saan kayo pupunta ni Loki? Ha? Loki! Hi, Loki! Hai Loki. Dia kalau muka tu. Kecil. Hai Loki. Nut. Wow. Up. Cheese. Hai Mia. Hai Mia. Hello. kayong dalawa?